Hello, mga Mamitanyas! Good evening! Andito naman po ang inyong lingkod, Kawaii Mamita. Magba-vlog po ako ngayon. Ngayon po ay Miyerkules, holiday, pero may pasok po kami. So, ito na aking tripod na ginamit at may sarili siyang ilaw. Yan.
Wow.
Malapit na po ako umuwi sa Pilipinas. Magpapagawa po tayo ng ipin na naghiwalay katututpik. Ayan. At tayo simula na. Ito po ang ating araw-araw na gawain sa ating trabaho. Pagdating, kagabi po kasi busy kami, nakapaghugas na ng konti at may natira pa, binabad ko muna. So magbabacuum tayo, magsisetting tayo ng table at ito po yung mga hinugasan ko. So ayan po ang ating hinugasan kagahapon. At ito po ang natira, binabad ko lang po yan. At magbabacuum pa po tayo. 8 po ang pasok namin, ngayon po ay magsi-7 pa lang. So malapit na, madali lang naman ako gumalaw. So ayan. So, everyday, everyday routine. Ang tagal ko na po dito nagmamanage sa umising to. 12 years na po, 12 years ako namamahala dito. Ito, punas po tayo ng baso at isetting natin mamaya sa table. Ito po ang aking everyday routine. After this, vacuum naman. Kumusta na po kayo? Ang inyong nagbabalik, ang inyong mamita. So, punas naman tayo ng mga table. So, setting, setting tayo. Gusto po ako mag punas ng table. So, ngayon po magbabacuum naman na.
So, hindi pa tayo kumakain. Nagtimpla ako ng kape. Tsaka magtitinapay lang po ako. Ito po yung favorite ko, oh, yung strawberry jam and margarine. Gusto ko po ito eh. Tapos kape. Ito pong kape ko is a diet coffee. Pero parang nagaganahan ako kumain. <laughs> Parang hindi naman ako pumapayat. Ito po siya, oh. Pinabili ko to sa Pilipinas eh. Ano ba pangalan nito? Isyo! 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 Isyo. Kung sa baga sa Nihongo, magkasama, isyo. <laughs> Di ba? Ang pait niya po. Ang pait niya. So, itadakimasu. Kain po kayo. Pait. Ang pait.
Hello, mga Mamitayos! Kahapon, di na ako nakapag-vlog pa. Eh, grabe busy. Katulad ngayon, busy-busy kami. At ano oras na po? Alas 7 na ng umaga. Alam niyo kung bakit? Napaka-busy. Pagod na pagod ako. Ay, hiningal pa nga ako. Yung aking isang alaga, uminom ng tequila, champagne, ayun, hindi na makatayo. So, hinintay namin makaidlip. Makaidlip man lang. Ito, alas 7 na. Ngayon pala kami umuwi. Eh, nahihilo na rin ako. Ay, umaga nga naman na, oh. Kita niyo ba? Diyos ko po, pagod na pagod ako. Grabe po ang busy namin ngayon. So, thanks God at busy kami. Yung alaga ko hindi na nakatayo. Ang ginawa naman ni Sacho, ano, binaba, iba, inano sa likod. Kaso mo nga, siyempre matanda na, 64 na ata si Sacho. Gaganong-ganon na, nakayuko na. Hindi na sa elevator na kami. Ano ba, tumakbo yung bata, papunta ulit sa umisi at humiga. Siguro nahihilo pa, gusto pa mahiga. Ang pangit na po ng ngipin ko, kawang-kawang na. Ah, yun po nga ang nangyari, umaga na, oh. Pero bukas po wala naman po kami pasok dahil Linggo. Grabe po ang busy namin ngayon, parang may event. Ah, ang daming mga bagong customer. Kasi ang babae ko is 14. Kasama ako. Kasama yung helper ko. So mula ngayon ng Sabado, may helper na po ako dahil hindi ko kinakaya. Grabe, tignan mo, may helper na po ako. Umaga na kami natapos. Pagkekesan ko lang, Diyos ko to, grabe, ang tagal-tagal kasi kailangan mong i-match yung benta doon sa mga dempyo. Napakahirap po. Kaya pag may kulang, abono ako. Di ba, nagtrabaho lang akong pagod. Pero ngayon po, wala akong kulang. Okay lang po. Hinihingal po ako. Lately po, magsasalita lang ako. Hinihingal na ako. Ganun na po ata talaga pag tumatanda na. Buti na lang kamo, ang bahay ko at ang trabaho ko, eh, walking distance lang po. Kaya hindi po talaga ako lumalayo dito sa trabaho ko. Hindi po katulad dati na sasakay ka pa ng taxi, sakay ka pa ng bus. Dito na walking distance lang. Kaya nga lang po, one room, ang mahal ng upa ko. Ang upa ko po ngayon is pitong lapad. Pero kung susumahin mo, kasama yung ilaw, kuryente, 10 lapad po. Yun na po yung aking bills. Ilaw, tubig, kuryente, upa. Bali po, 10 lapad lahat. One room lang po kasi itong inuupahan ko ngayon. So, yun nga po. At busy kami. Thanks God! Ay, kapagod talaga. Ano ba ito nararamdaman ko? Parang pagod na pagod ako. Minsan naninikip po ang dibdib ko. Siyempre po, ilang taon na po tayo. Diba? 56 na po ako.
Kaya, takot po ako magpa-doktor, no? Binabayaran ko po dito sa ospital, ay sa health card ko is dalawang lapad, 2,600. Kumbaga sa pera natin, 12K o 13K. Grabe, hingal ako. Ba't parang nakakapos ako ng paghinga. Biro yung nilakad ko, di ba? Nakita niyo naman kung ilang minuto na tayo nag-uusap. So, ayan na, malapit na po ako dun sa aking tinitirhan. Di ba? Lalakarin lang. Hindi po katulad ng 8 years ago o 10 years ago. 2 years ago, 3 years ago. Na ang layo-layo. Nahihirapan ako. Hindi na po ako nakapag-TikTok. Diyos ko. Ito pa naman ang aking outfit, eh, pang TikTok ko sana. Sana makagising ako ng maaga mamaya para makapag-box. Kasi sa May po ang uwi ko. May. Hindi ko pa alam kung anong date kasi hinihintay ko yung karelyebo ko na ipapalit ko dun sa aking trabaho. Wala po kasi mag-intindi. Tapos, yun nga. Isang buwan lang po ako sa Pilipinas. Dami tayong asikasuhin. Asikasuhin ko po yung SS ko. Yung amilyar ko, ilang taon na po ako hindi nakakabayad dun sa exclusive na lupa ko. At kailangan kong bayaran yung ilang taon na hindi ko nabayaran para makuha ko na po yung titulo. At ibibenta ko po yun sa may Sabang, Dasmariñas po. 100, 120 o 30. 30 square meter po yun. Exclusive subdivision po yun, lupa lang po. Ibebenta ko po yun, papagawa ko po sana ng apartment. So, pag napagawa ko na po yung apartment, uwi na po ako for good. Pagod na po ako. Pagod na po ako sa Japan. Ay, dito na po ako sa bahay. Dito sa bahay, sa gate. Ay. Ayan po. Ayan. Aking mansion sa baba. Kung tawagin nila ito, mansion. Kasi building. Hindi po katulad ng apartment. Iba po, iba rin po kasi yun eh. Sa mansion. Ayan po, ayan. Elevator. Hiningal po talaga ako. Ang gulo-gulo pa ng bahay ko. At kaya, maglilinis po ako mamaya at magbabox. So,